Hello, hello mga tropa. Nandito na naman tayo sa Manukan. Bago tayo umiikot dito sa Manukan, please like, share, and follow na lang po mga tropa. At huwag pong kalimutang i-subscribe at saka paki-click na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga ginagawa sa aking YouTube channel. So, ayun, nandito tayo ngayon sa ating mga manukan dito. Ito, nandito tayo sa mga kwan. Yung mga liit, andito sila sa loob. Ito, net to. Tingnan natin itong maliliit dito. Ayun, natuka yung mga iba. Ayan. Ayan, dito sila, oh, nakahiga, oh. Ayun. Kalalagay lang nila dito. Kalalagay lang nila dyan sa loob. Ayan. Doon ka kay mama, matatakot yung mga manok. Dali. Yan. Lumakad ka doon. Ulit yung kasama ko. Yan. Dito kasi yung mga nandito, nailabas na. Mga malalaki na kasi yung nandito. Ito may net din ito. Hati. Tapos bukod yung nandito. Yan, mga ilan-ilan na lang yan. Tapos doon sa may ano na yon, may sisiw doon sa may maliit na kulungan doon. Pagka medyo lumaki-laki lang sila, ililipat na sila guro yan dito. Marami-rami ng itlog. Pina-incubate na yung iba. Tapos tuloy-tuloy pa rin yung pagpapaitlog. Kasi nga marami na ring mga nabili, kaya medyo kakonti na. Kaya nagpaparami sila uli, nagpaparami uli. Yan. Ayun sila. Yan. Tapos ikot muna tayo dito sa mga pangsabong na dito.
Yan. Ito. Ito, meron din kalapati dyan, pansabong. Yan. Yan. Tapos meron ditong yan. Magaganda yan.
Oras na. Oras.
Tutukain ka, tutukain ka. Ay! Yan. Magaganda yan mga tropa. Pagka wala akong pasok, nandito ako. Pinupuntahan ko kasi yung mga kambing ko. Nandun yung mga kambing ko. Kaya napapaikot din ako dito sa mga manok dito. Mga ganda yan, mga tropa.
Yan, yung mga nag-comment dyan na gusto makitang ano, tutok yung manok, tingnan mo na lang kung alin dyan ang gusto mo. At mga binebenta naman to. Alam, marami na rin kasing mga nailabas. Pero marami pa naman to. Marami pa kayong pagpipilian. Tapos meron dito oh. Ito, galing din Bacolod to. Yan, parehas yan sa kayo nandun. Sabi ko magkapatid yan. Tsaka ito. Meron din dito sa kabila. Yan. Yan, saka ito meron din sa ito. Yan yung sinasabi kong sa kulungan. Yan, mga maliliit pa yan.
Ayan. Ayan sila. Ayan. Puro mga tandang yan. Merong nakahalo na isa lang na babae. Dito, merong mga paitlogin dito. 1, 2, 3, 4, 5. Limang paitlogin. Tsaka meron din dito. Meron mga paitlogin dito. Yan. Ayan, mga paitlogin yan.
Tingnan mo ang bait ng tandang.
Ayan.
Tingnan mo yung
Ayan. Dito naman, mga medyo mga bata pa kasi yung mga nandito. Ayan, mga bago na to, mga bago na itong mga nakalagay dito sa breeding pen. Ayan, yung mga walang laman na yan, mga nabenta na po yan. Mga nabenta na. Kaya iilan-ilan na lang ang nandito. So ayun, nakaikot na naman tayo uli sa ating mga alaga rito. So ayun, maraming salamat at sana pagpasensyahan niyo na po yung aking video kasi medyo malikot. Baguhan pa lang naman po ako at saka ano. So ayun, maraming maraming salamat din po sa patuloy na panonood nyo ng aking mga videos kahit pangit.
Kaya yun, maraming maraming salamat at thanks for watching na lang po. At yun, sana tuloy-tuloy pa rin po yung pag subaybay nyo sa aking mga videos. So ayun, maraming maraming salamat at God bless po at ingat po tayong lahat.